Luna.
Guyabano tree.
Like, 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 like spikes, Mom.
Have lots of fruits.
All the spikes.
Hmm.
Spikes very good.
Last time, tatlo dito.
All the spikes, Mom.
Na ripe. Ito na yung napitas.
See, it's like the wind blows, like.
Ano? Isa, dalawa, tatlo,
<laughs> I'm feeling cold.
pati ito. Hmm. Ah? Ito na side is super malaki. Ang laki ito, oh. Hmm, yan, oh. Super laki. Ang laki-laki niya, oh. Malapit na din itong mahinog. Ito pa, oh. Tataas pa. Yan. Maliit lang siya na puno.
Mom, look and sit and look, Mom.
Hmm. Ito yung puno niya, maliit lang. Pero buyag hitik sa bunga. Mm-mm. Ito hinog na, oh. Na malambot na.
Mom,
Malambot na siya. Last time, ano, tatlo sila dito.
look, the banana is down now.
Dalawa na yung nahinog na kuha namin.
It's down na banana.
Doon ang isa sa taas, tapos dito. Yan, oh, napitas na namin to. Ito, pangatlo na.
Banana. Mom, look here.
Hmm. Luto na.
Ano to, Lola?
Pitasin na, pitasin. Oh.
Luto, Lola, Mom.
Ang kasama yung aking junak snacks, oh.
It's the jacket.
Oh.
When they have jacket and zippers.
Ang kanyang puno, maliit lang.
Wow, look at fire.
Buyag yung bunga niya kasi ano, matamis. Sarap ang bunga niya. Ito maliit lang pero ang ganda niya.
Muna, tapos na.
Lang kaya video si mami sa ano.
And the tire have two tires, Mom.
Hmm.
Have two tires. It's like a
Hmm.
well, like three tires, Mom.
Yung isa super laki oh, doon oh. Yan. Ito oh.
Oh, I'm very careful.
Malaki siya. Yan.
Like the spikes are very, very cool.
Ang laki-laki niya.
Spikes are very very.
Ito hilaw pa. Okay, napitasin na natin ito. Pitas-pitas time.
I'm a fan of the burning flowers. The burnt banana flowers.
Mm-hmm. Hello? Hinog na.
Wow, so fresh.
Mm-mm.
Mom, like the flowers very
Fresh.
like like.
Ayan, na ano namin, napitas namin, hinog na. Hinog na to. Yung iba hindi pa. Yung malaki, malapit ang mahinog. Yun, ang ganda niya, oh. Hmm.
Mm. Sarap. Sarap nito. Sarap kainin kapag umaga. Mm.
It's not in it, it's very cold.
Sampat ito kasi umaga. Slice ito later ni mami ni nanay at kainin. Mm. Yay, ito nang na-slice ni nanay. Oh, ang ganda sa loob, oh. Mm. May ano lang siya. Ito. Stain lang siya. Ayan. Oh, wala na. Ayan. Let's bite. Sarap. Mm, tamis. Mm. Sarap. Mm. Mm. Mm, nice niya. Mm. Itong luto na talaga. Mm. Sarap, sarap. Mm. Mm, seeds niya. Ang ganda, oh. Buyag-buyag lang. Tamis. Tamis siya. At ang kinis niya. Mm. Kain tayo ng guyabano. Babana. Tawag namin dito. Babana. Guyabano or babana. Hmm? Kain si nanay ng guyabano, oh. Ang laki nito. Ito yung malaki na guyabano. Ito, na-slice na ang ano, panghulihan. Malaki to. Naka, ano. Yan. Yan ang puwet ng guyabano kinakain nanay. <clears throat> Yan. Every time may luto, yan, kinakain namin. Sa umaga or hapon, depende sa pagkuha namin. Yan, luto na. Kapot kinuha ito nanay. Hindi pa siya masyadong hinog. Ngayon, hinog na hinog na, oh. Mm. Mm, ganda niya tingnan. Look. Yun. Si nanay, oh, kumakain. Ang ganda pa ng ano, nanay, no? Walang ka, ano. Sarap to kainin kapag, ano, umaga or pang snacks. Yan, healthy. Ka-healthy sa katawan. Yun, sarap na sarap si nanay yung tamis. Ang tamis, buyag lang. Buyag lang yung ano, guyabano na tanim ni nanay doon. Maliit. Maliit lang na puno pero ang ganda ng bunga niya. Mm. Mm, sarap na sarap si nanay. Eh. Juicy. Mm.
Oh. <laughs> Yummy! Hmm? Ang ganda ng pagkahinog. Ayan, oh, ayan, oh. Oh, oh. Ayan. Ang ganda ng pagkahinog ko si nanay kumakain. Ayan. Hmm? Kinuha na niya kahapon kasi ano na. Mm. Baka kainin daw ng ano eh, ng kabog o mga bats. Ayan. Hinog na hinog na oh. Ang ganda. Ito yung pinakamalaki doon sa ano, sa bunga. Hintay talaga nanay mahinog sa punuan. Nahinog ito sa punuan kahapon pero hindi pa masyadong hinog kahapon, kaya pagkuha ngayon is hinog na hinog na siya. Ayan, kinain ng nanay. Sarap na sarap si nanay sa bunga. Bunga ng guyabano nanay o babana. Babana ang tawag dito sa amin. Ayan. Hmm. Magsaslice din yan ako. Ang sarap, ang tamis. Juicy siya, juicy. Yan ang mga ano niya, oh, buto niya, oh. Hmm. Yung last time binidyohan ko doon ang puno. May ano siya, anim ang bunga niya. Anim o pito?
Ano niya? Apat, lima, anom, pito, walo. Walo yabong.
Walo ang bunga niya. Walo ang bunga niya. Ito yung pinakamalaking bunga. Yung last time nahinog na kinukuha namin at kinakain agad. Kasi nahinog sa punuan. Sarap talaga kapag nahinog sa punuan yung bunga ng guyabano. Ang guyabano, babana ang tawag dito sa babana. Oh, ganda niya. Oh, laki-laki to. Malaki, oh. Hindi ko nga man. Bigat. Ano yung kay nanay, oh. Kinain niya na.
Hinatag ko to kitong to. Ang ko ay hapawa lang ko.
Yung isa daw na maliit doon is naluto na at kinain ng ano, kabog, ng mga bats. Kaya may ano na. Kaya kinuha nanay kanina at binigay yun sa bahay.
Hasta ang gamay, ang linghod to, ang kagat-kagat niya.
Okay, gutom yung ano eh. Uh.
Kaaki gigid guro nga wala na niyo.
Slice si nanay. Kain din ako. Ayan. Slice.
Wow. Wow. Ayan. Oh, ang lapad oh. Hindi makuha. Hindi pa makuha. Ayan.
Mm.
Malapad. Oh, ang lapad. Mm, ang ganda. Ang ganda. Mm. Kuhan lang yan oh. Dumi. Ayan. Ang ganda-ganda oh. Hmm, tapos slice naman sa <laughs> ng direct na eh.
Uy, man di siya. Sabado pa, uh, Biyernes pa to puli.
Mm. Wow. Yan. Yung pinakamalaking guyabano na bunga. Ito yung pinakamalaking bunga ng guyabano. Yan. Naluto. Naluto sa punuan din to. Pero kapon di pa siya masyadong lutong-luto. Ito ngayon. Lutong-luto ng tamis at ang juicy. Hmm. May mga uh, may mga veggies pa si nanay dito, gulay. Later, lutuin din niya. Mm, sarap. It's eight thirty in the morning. Yan, kinakain namin. Mm, kain tayo ng guyabano. Bunga ng guyabano. Yan. Kain tayo ng guyabano. Mm. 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 Sarap. Super juicy niya. Mm. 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 Buto. Ito yung isa sa mga puno ng guyabano o babana. Dito eh, wala, wala siya masyadong bunga. Wala ngang bunga. Last time ito yung sanga niyan dito, maraming bunga kaso lang nabali. At ito pa, maliit pa siya. Yan, ilan dito yung tanim ni nanay na ano, na guyabano. Yan, dito kinuha kanina yung malaki. Oh, isa, isa. An, yun pa, sa taas, dalawa. Yan yun, tapos may ano pa sa, may mga bulaklak pa na ano. Yung maliit dito ay kinuha nanay. Naluto na din. Yan, ang punuan niya maliit lang. Dito last time, dalawa, tatlo ang nakuha namin. Yan.
Wala na. Kunti na lang bunga na. Naubos na, naluto. Mm, yan. Ito na lang ang naiwan sa nahinog na bunga. Later, kainin pa namin to. Mm, ganda. Mm. Tape. Tape. Yan.